So kanina mga car, pagka-park natin, inoperan tayo ng Canadian na gamitin yung card niya. Kasi nakikita niyo to, meron siya, kailangan mo ng 25 cents para magamit mo yung card na to. So wala akong 25 cents. Sabi niya, never mind, that's Christmas gift. O, di ba, ang bait niya. Bait ng Canadian na. Dito yung na-experience namin sa labas, parang i-greet ka nila kahit di ka nila kakilala. Lalo na i-appreciate nila yung weather kasi nga dito malamig eh. Sobrang lamig dito sa Canada, di ba? So yung magkaroon ka ng gandang weather, blessing na sa kanila yun.
2 years ago, I have only $74 in my bank account, but today I have $25. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
So kung nagsusubaybay kayo ng ating vlog, sinabi ko yung Freshco, di ba, na supermarket, ito yun. So bili kami ng kamote, 1.29 per pound. Dalawa lang. Pili lang tayo ng dalawa. Mga dalawang malaki. Ito isa. Malagay natin sa plastic mamaya. Medyo maganda-ganda eh. Ito na lang siguro. Ayan. Plastic. Ito, may plastic dito. Kuha tayo lang piraso. Ayan, lagay natin. Tapos punta tayo dyan sa kabila, sa banana. Kaya lang medyo hinog eh. Kaya ito ay maniwala ni Macy, sabi ko ito ano to eh. Saba to eh. Kaya lang maliliit. Medyo hinog na. 2.99. Liit ng saba nila dito, no? Bibihira lang. Sa banana. Mga ilang piraso lang.
Kaya lang ano to, mas mahal to, organic 109. Dito naman 59 cents. So hindi siya organic. Actually wala magkakaiba yan. Sabi nila organic pero totoo bang <laughs> organic, di ba? Hindi natin masabi. Mahalaga kumakain tayo ng ano, ng prutas. So medyo walang ano, medyo hinog eh. So ayaw niya yan, ayaw ni Mrs. yan. Siguro wag na lang, wag muna dito or ito meron pala. Ito siguro pwede ito. Medyo may green green. Baunin na lang. So, tayo spinach. Ito, sale oh. Naka-sale. Oo, kaya lang naka-sale yung ano, spring mix. Yung halo-halo siyang gulay. Eh, gusto namin spinach. Pero naka-sale din siya. Ayun yun. 549, 499 na lang. Kaya mga cargo, grab niyo yung opportunity na yan. Kumuha kayo ng ganyan. Tapos kuha tayong papaya. Parang hinog ang papaya dito. Tingnan natin dun. Ay, no. Ay, hindi. Ano to? Squash pala to. Mga ano, parang tawag dun. Ano ba sa atin yung squash? Comment down below kung alam niyo yung squash sa ano, Tagalog. Kalimutan ko na. Wala yatang papaya dito. May papaya. Dati mayroon eh. So maganda mamili dito ng ano, ng ganitong oras, alas 9 ng umaga. So sa mga hindi po nakakaalam, no. So semi-retired po tayo ngayon kasi wala tayong trabaho. Nag-resign po tayo sa kumpanyang pinapasukan natin dahil sa hindi po magandang ano, pagtrato sa atin ng company. Nag-umpisa po yan dun sa misis ko na parang na-sanction dahil Ilang taon nang siyang nagrereklamo na hirap, hirap siyang magtrabaho sa shipping dahil mabigat, sumasakit ang katawan niya. Hindi iniintindi ng boss niya dahil mahusay kasi siya sa ano eh. Mahihina po kasi sa computer yung mga ano doon, mahihina pumick up. Medyo mga line of 50s na po kasi yung mga empleyado. Eh tayo po mga Pilipino, mahusay po tayo sa ano, madali tayo makapick up. So parang sinasamantala po. Okay sana kung nabibigyan ng ano, ng incentive o nagkakaroon man lang ng dagdag kapag gumagawa siya doon, pero wala po eh, ganun pa rin yung sweldo. So yun yung hindi po maganda, kaya sino ba naman mamotivate na magtrabaho kung ganun din. So kaya po hindi na po siya na umayaw siya noon at na ano siya, na lay off po. Temporary, wala, tinanggal siya sa trabaho. Which is hindi ko po nagustuhan yun dahil parang unfair po sa kanya yun eh. Dahil hindi naman niya trabaho yun, bakit siya ang naparusahan? Mismanagement yun eh. Siguro ano na lang, eto na lang. Kaya lang mahal, 488. Sa'yo, ano? Kalimutan ko na rin ang pangalan nito. Sayote? Sayote ba? So walang ano, walang papaya. Baka sayote na lang siguro. Siguro kunin ko na lang ito kahit isang sayote na lang ano. Okay na to siguro. So yun po. Ang kagandahan po pagka PR ka, pag na-lay off ka po, pwede kang ano, mag-apply ng EI o Employment Insurance. Ang makukuha mo pong ano doon, income ay 55% ng 1 month salary mo po. So kung may salary ka na 1,000 per month, makakuha ka ng 550. Pero ano po, tataksan pa yun. So mababawasan pa yung 550. So may tax pa po yun kasi income po yun. Yun po ay kung PR ka. Pag work permit, ibang usapan po yun. Hindi magkakaroon po kayo ng out of status dito sa Canada. Pagka out of status po, ano po yun, maaari po kayo mapauwi kung wala po kayong status dito sa Canada. Kung Ano, tinanggal po kayo sa company. So meron tayong isang ano, kababayan na nag-message sa atin sa ating ano, Facebook account. At nagtatanong siya ng pwede kong i-advise sa kanya kasi parang pareho kami ng sitwasyon ni kabayan. Kumuha lang tayo ng gatas. Ano siya eh, na tawag dito, na ano po, parang na-scam din ba? Na na-realize nila na mababa yung ano, yung bigay sa kanila kumpara sa ibang lahi na pareho din naman nilang foreign worker. Eh, medyo malaki po ang diferensya eh. Siguro mga nasa ano, $4 to $5 pong diferensya per hour. So malaki po yun. So yun po yung ano, ang mahirap pagka nagkaalaman po ng sweldo sa company. So good thing po kay kabayan kasi nalaman nila na parang ang baba ng binigay sa kanila, pero ang ano po dun, ang nangyari po parang hindi daw sila tinrato na ng maganda nung ano, nung employer kasi nagtatanong sila kung bakit ganun ang ano, ang pasweldo nila sa kanila, ang laki ng diferensya. So yung iba daw po nag-resign na, yung may umuwi yata po sa Pinas, sayang naman. Parang naano sila po, na-disappoint. Payo kay kabayan, sabi niya kasi may na-apply na siya, may LMIA na hinihintay. Sabi ko, hintayin muna yun. Magpa-good shot muna siya doon. At pag may work permit na, tsaka siya mag-resign. Huwag siya munang magre-resign hanggat wala pang lilipatan. Kasi po ang sitwasyon niya ay work permit. Iba po sa sitwasyon ko na PR na. Pag PR po kasi, pwede ka na mag-apply kahit saan po, saan pong kumpanya. At hindi rin po guarantee na magkaka-work ka kahit PR ka. Kasi po competitive ang employment o ang pagiging employee dito sa Canada. So kailangan po ay maganda po yung ano, qualifications mo para makonsider ka ng mga employer. Eh ano, napansin din po siguro ni kabayan na galing tayo ng Quebec. Sabi ko sa kanya, kabayan, baka dahil marunong sila sa French. Kasi taga Tunisia daw eh. Sabi ko, kasi may nakasama akong kasamahan ko sa work sa Montreal noon, Montreal, Quebec. Taga Tunisia po, marunong mag-French. So, mayroon po kasi minsan ang company na incentive sa mga empleyado na marunong mag-French. Pag marunong ka mag-French, meron silang bonus na binibigay. Mas mataas yung sweldo. At kasi ini-encourage nga nila ang mga tao doon na maging bilingual o matuto ng French. So sabi ko baka yun ang diferensya, kabayan, dahil mahusay silang mag-French. Kaya sabi ko nga lagi sa mga taga-subaybay natin, kung bibigyan kayo ng company ng opportunity na mag-aral ng French, mag-aral po kayo. Kasi malaking plus po yun para sa inyo sa future ng career niyo po dito sa Canada. Kasi po, dalawa po ang language dito, English at French. Ako po, kung may pagkakataon, mag-aaral ulit po ako. Natigil lang po kasi nakakaintindi po ako pero hindi pa po ako fluent magsalita ng French. Hindi rin po kasi ganun kadali pagka maedad ka na. Sana ko po walang problema. Madali siya, parang sponge kasi ang utak ng mga bata eh. Pero sa katulad ko po, medyo mahirap na. Kailangan matutukan na. So, nakapamili na tayo. Lalagay natin sa ating sasakyan. Ayan, oh, fresh go. Ayan, 25 cents. <clears throat> Para, ang purpose kasi niyan, para maisoli mo ng maayos yung cart. Ila-lock mo dito.
Ayan o, lumabas. Yan po, mga car. Agila ba yun? O Blue Jays? Ah, hindi, ano eh. Moose. Moose pala yun. Ayan. Tapos Queen ba yan? Si Queen Elizabeth. Ayan. So, bali, hindi po ibig sabihin na, ito po yung patunay, hindi po ibig sabihin nasa Canada ka, nasa mayamang bansa ka, eh, smooth ang ano, ang buhay, no? May mga problema rin po tayong mararanasan dito. At tulad ng mga normal na tao din po sa ibang lugar, sa ibang bansa. At tulad ng nangyari din kay kabayan, na katulad din natin na parang na ang tawag sa ganun, yung parang naisahan po ba? Kung tayo mabait eh, no? Tsaka ano. Kaya po ang payo ko po kasi sa inyo, payo ko po sa inyo lagi, make sure po na yung current na sweldo na ino-offer sa inyo, yun po yung ano, yung natutugma po sa range ng sweldo po na dito sa Canada. Pwede nyo po siyang i-google sa Indeed or just i-google nyo lang po average salary ng machine operator, average salary ng service crew, mga average salary ng ano pa ba, IT specialist, mga ganun po. I-search nyo po yun sa Google, bibigay po nila yung range ng salary. Pagpasok po, okay po, tanggapin nyo po. Pagka hindi po, i-refuse nyo po yung ano, yung offer, tapos antayin nyo po yung ano, yung bibigay nila na second offer sa inyo. Yung sa akin po dati, ni-refuse ko po nung una. Tapos sumunod ni-refuse ko pa rin. Sabi pagdating dito, aregluhin. Ang nangyari po, end up, ang nagbigay sa akin ng sweldo ay ang government ng Quebec. Hindi ko na po alam ngayon kung ano, kung government ng Quebec pa rin po ang nagsiset para sa mga work permit po. So yun muna po, no. Kanina po may nabasa tayong email habang nagbo-browse po tayo ng ating email habang nag-grocery. Meron po tayong ano, interview tomorrow sa isa pong ano, in-apply po natin na company. Hopefully po maging ano, pag-pray niyo na lang, pag-pray niyo po ako na maging maganda po yung resulta ng interview at ano po, makadagdag po ito sa mga pagpipilian po natin na trabaho dito sa Canada. Hanggang sa muli po, maraming maraming po salamat. God bless.